Drive tayo ng Tesla. Paano bubuksan ang pinto nito? Nakalapat ang pinto niya. Paano natin bubuksan ang pinto? Ganyan. Ayun, lumabas na yung pinto, di ba? Yung handle. Ayan, papasok tayo sa loob. Yan, Tesla Model S. Pura katsara. Yan, automatic siya pero electric tong Tesla na to. Asan ang cambio niya? Ayun, oh. Ang laki ng ano niya, oh. Kita mo yung Google Maps. Di ba? Tapos, uh, ito yung kanyang gear dito. Reverse natin. Naka-start na yan, automatic yan. Basta umupo ka dito, start na yan. Ayan, tinatanggal niya yung cover. Yan, naatras tayo. Nakauno yung speed niya. Yung gear niya. Tapos sa camera naman, ayan, oh. Kitang-kita niyo yung likod, oh. Saka yung dalawang gilid. Ayun yung right side, ito yung left side. Tapos pupunta tayo doon. Ayan, kakambyo natin ang drive. Yun, drive na yan, oh. Tesla Model S. Ayan, oh. Pure electric. Only ele- electric uh, equipped. Ayan, dito na lang tayo kasi bawal na tayong mag-camera dito sa loob. Sa re- rehistruhan. Bye-bye, ChelVan T V. Pasilip natin dito sa Tesla. Ayun ang kanyang monitor. Yan, Tesla Model S. Electric equipped.